Mga matay oray na yung mga scammer og mga modus oy. Mapisti kay kalami ilang post dagway aning mga nag-scam. Hello guys, welcome to my YouTube channel in the day. So, I'm so really disappointed, guys, because for today kanang inana bitaw, guys, nga atong naging adlaw, naay kanang silbi post bitaw kanang naay mga kipang kuan bitaw sa kanang naibaligya mga vlogging camera and like kanang DJI Osmo Action 3. So, syempre, kita bitaw mga vlogger, guys, nga syempre nang ambisyon ta nga naa sa tay nindot nga camera. Wa jud ko nag-expect, guys, nga wa jud ko nag-expect nga usa kong na-scam sa mga ako niya ipakita ang kani siya nga akong gipang screenshot, guys. So pag amping mo, ayaw jud mo og dali-dali og mingon mo how much, how much. So dili mo sure kung unsay nakakuan. Mas maayo gyud nga ikaw mismo ang mopalit mo adto ka sa store mopalit og mga inana bitang camera pang vlog, guys, kay grabe na maski bitaw ingon 999. So dako na na, guys oy, makapalit na tag bugas ana. So kinsa may tawo mo'y nakahibalo nga ang pagpadala na sa imuha dili mao bitaw. So inani ni siya, guys, ang kato siya nga kanang kamera na bitaw siya na siya tulo ka battery kanang unya karon ni try ko og kanang pila ni siya, tapos mo na tapos gisendan ko og kanang moto siya ang katong DJI bitaw, guys, nga Osmo Action 3. Unya karon ni message to siya ang katong nagkuan ko. Unya so ni naabot siya naa sa mga 3 and 4 days, guys. Unya karon sus, unsa bitaw kalaki nga wa jud ko nag-expect na merienda in taon ko og alahas, guys, para lang nga makabayad in taon ko nga mo na i-deliver karong adlaw. So nagdali-dali sa in taon ko, guys, kay para makabayad ko. So ang nigawas ani, guys, dili siya mao inana nga kanang nasa ubos ang akong screenshot, lain siya, guys. So ang naabot ani, guys, kanina siya naabot na kani siya, guys, kani siya kuan na ni siya, microphone stand. Wala ko nag order ng inani. Ang akong gi-order ani, ang gi-order na ako, guys, ang katong DJI Osmo Action 3 nga moto ang akong gustong ko ano 999, kay ingon nila na silbi discount, kay atong last price ko no mga 2,000 almost, guys. So wa jud ko nag-expect, guys, nga nakabayad ko sa 999. So maura jud ni, maura jud ni, guys, maura jud ni siya.
Kalami gid ihampak sa dagway ang nag-reseller ani, guys. Tinuod lang. Muna nga kamo, guys, ako ni siya i-upload sa akong page kay basig maka-aware lang mo, guys, ba nga dili mo magdali-dali mag kanang mupalit diha sa Facebook bitaw, guys, gikan kay daghan kay mga scammer. Sus Mariusep, kaniguro nara ni siya sa mga wa kabot og 100 guro or di basta wa kaabot og 100, pero ang gibayad karong adlaw, guys, is 999 pesos. So dako na na, guys, makapalit na tag bugas. So syempre ano nag ni kuan ko atong vlog kay ngano usa pud ko ka vlogger, guys, nga igamit na ko sa akong YouTube channel for Inday Des channel. Kay tungod kay ang akong mas nindot magud og kamera bitaw, guys, nga tin-aw kay siya og kanang iyang kuha. So I'm really to disappoint, guys. Kanang grab kanang pag open ako, excited pa in town kay ko, sobra ka excited. Sus, pag open ako, inani na. Grabe, nakapanglingo gud ko, murag lami kay lampos ba. Kani lagi nag-reseller lagi mo kumpiyansa, guys. Ako ni screenshot kung unsa gani nga kanagikan bitaw sa Facebook gani nga maski unsa nga ila i-post sa mga kamera din ha nga ingon nga naay discount ay nalamog tuo, guys. Mas maayo gyud no kung desidido mo mapalit og kanang kamera, adto na lang gid mo sa dakong store o di sa SM kay ngano sure pa na, kay ug ara lang mo paagi, masayang lang inyong kwarta, guys. Sama na ako, sayang nang hinayang ko sa 999, dako na na para namo, para nako. So makapalit na ko bugas ana mga 10 kilos, sobra pa nya. Wa jud ako damha, guys, sa karong adlaw. Grabe. Namprinda pa lang gani ko para na ko ikabayad. So sige lang, guys, kay ako sa ni share ni kung unsa akong experience karong adlaw para mag-amping sad mo, guys, ba nga labi na nga kanang ganahan mo mag-vlog vlog unya makakita ra mo din ha post sa Facebook ay gid mo og order ana, guys, kay para dili masayang pod ang inyong money, just like me. So mo na siya ang ako ipakita, guys, kanang mga DJI Osmo. Gawas ana, guys, napa na sila daghan, pero usa gay mo interest gani, tan-awa sa ninyo ang kuan, guys, ang iyang profile kay mura ra gyud kanang wala nagtrabaho, mura ra sila kanang nagpalit ra sila sa tindahan sa kilid-kilid tapos giputos nila.
So inato to siya, guys, kanang ako na siya ibutang din ha, guys, kay para ma-aware sad mo ba. Kay luoy sad taon kaayo ba nga kwarta ba na eh. Tapos ang kaning mang scam ra sayon na kay mang scam ato niya aging adlaw hapit na sad ko na igos modus. Mga matay oray na yung mga scammer og mga modus oy. Mga pisti kay. Sensayono ra nila mang scam, mga pisti, mga inahak. Kalami ilampos dagway aning mga nag-scam eh, kalami ilampos na ako eh. Sus.